Bye mm -hmm. na ang bakasyonista. See you on next week. <laughs> oh, Nakapsik ka na. Uh -huh. yan, ay. So, okay. ay, kabigat. Uy! Ay, ano yan? Yung babasagay. Uh -huh. Sa, yeah. nabili namin sa IKEA. Oh, Toyota. Bye-bye. Toyota yan ano? Bye-bye. Bye. Bye. Oh bye. Bye. Pangyayari kay kin tas. Okay, ayun. Gusto ko yung makapal no eh. Bye, good bye Bye. Bye. Oh, yung wallet. Tukot ano mo? Yung NHS ba? sa kanya, Ge. Yung lang yung ano. Good night, guys. Yung บายนี่ไง